Ayon po sa abogado ni Quiboloy, sa tingin ko ay isa sa dapat sisihin ng taong bayan yung mga ganitong klaseng tao. Ano ho, dahil sila po yung bumibilog sa mga katulad, bumibilog sa ulo at pinaniniwala ang isang Quiboloy halimbawa na kaya niyang maging senador. Malaking sisi po sa mga ay dapat sa mga ganitong klaseng lawyer, sa mga ganitong klaseng tao. Talaga lang, lawyer ka pa man din, pero naniwala ka na kaya ni Quiboloy, naniwala ka at totoo ang sinasabi ni Quiboloy. Por Diyos por santo, hindi po ba kayo nahihiya sa ibang mga lawyers na katulad niyo? Kasi yung ibang lawyers, kahit hindi ganun kasikat, kahit papaano nag-iisip ng maayos. Pero kayo mukhang hindi. Yun yung problema. O inaamin niya or inaako naman niya ngayon, siya daw ang, or under his leadership daw, etong Workers and Peasants Party na nagbigay nga ng nominasyon kay Quiboloy para tumakbong senador. Under his leadership daw, under daw sa leadership na itong si Mark Tolentino. Ayun. At sila nga daw ang nag-offer kay Quiboloy na tumakbo sa pagkasenador. So, ito'y pinasinungalingan dahil yun daw na nabalita recently na pineke daw ang pirma doon sa CONA na itong si Pastor, na itong si Quiboloy, wala daw ni isa sa mga leaders, sa mga authorized signatory ng WPP or yung Workers and Peasants Party ang nag-signature or ang nagbigay ng signature para nga doon sa CONA. O, tignan natin. Kasi inaangkin nga na itong kuno ay abogado ni Quiboloy na under his leadership daw yung WPP na yan. Pero nung tinignan natin, the Workers and Peasants Party, founded in the Philippines in 1963, matagal na no, is a labor-focused political group that supports worker-centered policies. Currently, labor leader Matula serves as the president of the party. Recently, an internal conflict emerged due to the controversial candidacy of detained religious leader Apollo Quiboloy, who was presented as a WPP senatorial candidate for the 2025 elections. Matula and other WPP leaders have denied officially endorsing Quiboloy. Yun ang totoo. As of now, Matula and the official party leadership, siya daw ang leader as of now. So, ibig sabihin, ang nagsisinungaling dito ay etong abogado, tumatayong abogado at supporter netong si Quiboloy. Tigilan na po natin yung ganyang kasinungalingan kasi Kahit papano, yung araw-araw nyo kasing pagsisinungaling sa mga kababayan natin, minsan nagiging normal na at baka sa kalaunan ay maging tanggap na ng mga kababayan natin yung mga ganyang kasinungalingan. So ayan, hindi po kayo ang, or wala sa leadership nyo etong WPP sa ngayon. Ako'y nagulat na napakatagal na pala nito, 1963 pa. Anyway, dapat lang napaimbestigahan ito sa COMELEC ni Attorney Matula, Sonny Matula, ang labor leader na si Sonny Matula, siguro ay kilala ng karamihan sa atin. Good luck!